Mga master, mga kalods, kumusta? So, ito yung cup na gagamitin ko, kamukha nung ginamit ko ulit. So, uh, kikiluhin ulit natin siya. Ah, oh, kikiluhin. No? Kakaalam ko, two twenty to last time. Okay. Wala, umangat. So, hindi pala siya two twenty. two thirty pala siya. So, two thirty kasama yung espresso na gagawin natin. two thirty. Oh. Siguro kahit eighteen point five na gamitin natin na ano, na dose. Gagawa ko ngayon ng ano, ng tubig. Ikaw iinom ng kape ha.
Ay, hindi. Bawal yun.
Hindi,
Matutulog ako eh.
dito ka, okay lang, daan ka lang dito.
Nahiya pa siya.
Nahihiya pa.
Oo nga.
Tabi-tabi po.
<laughs> Ano kami nuno sa punso?
Okay, two twenty.
<laughs>
two thirty, di ba? two thirty. Gagawa tayo lang ng latte.
Hot latte. Latte art.
Gagawa tayo ng latte. Tapos tulip yung ano natin, ang gagawin natin ay.
Hot latte. Ang target nating art ay tulip.
Okay.
Interesado din ako matuto sa tulip na yan eh.
So, forty.
Ayan na.
thirty. Pumatak siya ng forty. two thirty minus forty. one ninety.
So, yung one ninety ang magiging quantity ng gatas mo?
Mm, one ninety. Actually, dapat hindi talaga forty milliliters yan. Ang calibration ko kanina dyan, thirty-two thirty-five milliliters.
thirty. Eh, bakit ano nangyari na bakit na umabot ng forty?
Nalamigan. Alam mo naman dito sa Laguna, napakalamig. Ayun, nagbago na yung ano ng kape.
Sa bagay.
Pero okay lang yan. Ako lang naman iinom. Ay! Mali. <laughs> one ninety.
Nangi... Ayun. So, isasali natin para makuha natin yung tamang quantity ng gatas.
Yan, one ninety. Yan, mga one ninety mga kamaster.
Ayan. Ito na.
So ngayon, moment of truth.
The moment of truth, guys. Ito na ang drippings.
Okay. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Oh, di ba?
Sampu lang siya. Okay mga master, sana may naitulong tayo sa mga, mga sa mga nag-uumpisa pa lang.
Ang ganda. Oh, ang linis. Na barista.
Oo. Gaya ni ano, ni Napoles, Macre.
<laughs> Sinapon.
<laughs>
Grabe ang linis. Grabe ang ganda. Tingnan mo, sakto lang yung gatas, walang masyadong natapon.
Oh.
At ang ganda pati ng art. Ayan, hindi sobra, hindi nagkulang.
Mm-hmm.
Yun.
Hindi kinapos, hindi pinabayaan.
Yes. So ito yung kagandahan kasi na mini-measure yung isang kape.
Mm-hmm.
Walang nasasayang na gatas masyado. At napaka-satisfying pagdating sa customer kung ganyan.
Mm-hmm. Sana, sana na-satisfied.
Grabe ang ganda.
Tapos isang isa, isa pa sa nagsaserve. Ang pinakamahirap nagsaserve.
True.
Kaya si Janet umayaw dito eh. Kasi si Janet lagi puno, puno yung kape na pinapaserve natin.
<laughs> Bakit? <laughs>
<laughs>
Oo nga eh, di off yun. Ano ka ba?
Ano ba yun?
Oo. Pero talagang mahalaga kasi talaga yung alam natin yung tamang quantity, guys. At saka yung tamang measurement din talaga.
Mm.
Kasi it is all about the appearance of your latte art. Yeah! So magpasalamat tayo kay Kamaster sa, sa natutunan natin ngayon.
Yeah! Galing! Galing! Papamiss ka ka ngayon, ha?
Charot! So, say goodbye! Paalam na. Paalam ka na.
Shoutout sa mga followers natin. Sana hindi kayo magsawang sumuporta.
Yes. So, nakaka-proud lang kasi may natutunan tayo, di ba? So, hindi nakakasawang tingnan, nakakasayang inumin dahil sobrang ganda ng kape art.
Nakakasayang inumin.
Eh, siyempre, yung latte art, eh, mawawala eh.
Iinumin mo to. Sa'yo yan.
Mahalaga yan yan. So, thank you so much sa ating kamaster sa natulong niya sa atin at na-share. Bye! See you on next video!
Salamat. Oras na ba?
Alas kwatro.
one fifty-one A M. Mahal. Tulungan mo, tulungan mo uminom ng kape. <laughs> Bihira.
Ayan, eh, hindi ako makakatulog mamaya.
Hindi ka naman talaga natutulog eh. Feeling niya.
Che.
Bihira na yan. Ano yun?
Parang wala ng mata ko.
twenty-eight point nine, one sixty-seven point four, Lisa four seventy-four.
May naman.
Sarap naman siya kahit ano, over extraction. Patay na ito. Tulog ko na ito mamaya. nine A M.